Nagtigom na ang transition team sa outgoing ug incoming nga administrasyon sa Mandaue City. Migawas ang kabalaka bahin sa mga kawani ug serbisyo sa mga kritikal nga departamento kung unsay mahitabo ug maapektuhan ba ang trabaho. Tungsayran sa report ni Nico Sereno.
Sa unang higayon, nagmeeting na ang Mandaue City Transition Teams sa outgoing administration ni Mayor Glenn Bercede nga maoy Vice Mayor-elect ug kampo ni Mayor-elect Jonkie Ouano nga girepresentahan sa iyang mga abogado ug kaalyado. Matod sa mga opisyales, pasiunang meeting pa kini uban ang taga DILG. May mga reports ug mga dokumento pasab nga ipasumiter.
Smooth ra man, smooth ra ang kuan cordial and courteous ang mga tao niya, warm ra pud ang vibe, dili antagonistic. So we look forward nga smooth ang ato ang transition.
Plano sa incoming administration magpapresentar sa mga departamento kabahin sa ilang gipanghimo, personnel ug sa budget. Usa sa concerns ang mahitabo sa pipila ka mga departamento kay gikabalakan nga maapektuhan ang serbisyo kung mawala ang mga tao.
Critical departments pa kana bitaw ato ingon nga ang personnel dapat yun na continuity kay lisod kayo mo break in service even for a day. For example, atong mga nurses, atong mga medtech, atong garbage, atong disaster risk response, traffic, dili man ni pwede maputol yun nga services even for a day.
Himo rag pronouncement si Mayor-elect Jonkie at the proper time, layo pa man July 1. But ato na nang gihuna na sa transition committee and ni Mayor Jonkie nga naay mga departments nga critical nga dili necessarily nga abrupt dayon ang changes. These are frontline services nga di sad ta makauyon nga ma-disrupt gyud ang ilang functions and services.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.